Aminado ang Department of Interior and Local Government na posibleng magsulputan ang mga Guerilla POGO sa susunod na taon kasunod ng pagkansela sa lisensya ng lahat ng mga POGO na nag-ooperate sa bansa alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, handa sila katuwang ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC at National Bureau of Investigation na tugisin ang mga magiging Guerilla POGO operations o scam hub. Posibleng ito raw ay mga dating empleyado ng POGO na gagawa ng maliliit na scam hub sa isang bahay, apartment, resort o hotel.
<laughs> Alam mo, ang Pilipino, maabilidad yun eh. Di ba? So, gagawa at gagawa ng paraan. Sa aming estima, madali silang mahanap, madali silang pigilin, at as to the President's instructions, we will make it very difficult for them until they say that it is no longer worth operating in the Philippines.
Kaugnay nito, maglalabas din daw ang DILG ng isang executive order para sa lahat ng mga local chief executive upang i-required silang magsumite ng report hinggil sa mga suspicious activities sa kanilang mga lugar. Nagbabala rin si Remulla sa mga lokal na opisyal at mga kapulisan na magtatangkang magkanlong sa mga scam hub operators.
Malalaman yan sa <clears throat> spike bigla ng bandwidth use, entry of suspicious people congregating in houses not registered as businesses. Makikita yan sa movement ng mga foreigners na gusto mag-set up dyan na hindi naman kilala. So they are enjoined to report immediately sa amin para malaman namin at makakuha kami ng aksyon. Kami po ng PAOCC ay magkasama. Jointly namin tutugisin lahat ng mga yan hanggang matapos lahat.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.